Yo, hello vlogs. Yes. This uh, three days no have signal wifi. So, bored na bored na ako, guys. Sabi niya, vlog daw ako pang three days na daw namin. <laughs> So, kape na naman tayo. Ayan.
Yan sila pinakain.
Ah, sarap.
Kalahati yung
Hindi eh. Hindi nila alam yung kahapon. So, ito, may tira kami ulit ngayon. Hindi pa namin naubos. Spanish bread. Ay. Ay. Ayan. Sakit ng tiyan ko. Ay! Oh my God!